Hi, friendship. Good morning. Look at to, friendship. Mangoleksyon na naman tayo ng mga bulaklak dito, mga friendship, sa tabi ng kalsada. Kasi ngayon naglakad-lakad ako at ako lang mag-isa. Talagang, talagang wala kasi akong kausap, kaya ito na lang yung ginawa ko. Kumukuha na lang ako ng video while naglakad-lakad. Kasi nga, ikaw lang mag-isa, syempre. Siyempre, ikaw lang mag-isa, wala kang kausap, you know. Ito lang talaga ang maisipan mo. Nang kumuha ng video ng itong mga bahay, mga magagandang bahay, yan, ito, oh, ganda ng bahay, ganda ng tanawin, mga bulaklak, kahit ano klase ng bulaklak, ganda ng kotse, yan. O, diba? Kaya yan talaga maisipan mo. While maglakad-lakad ka na mag-isa ka lang, ito lang talaga maisipan mo, kumukuha ng video. Ito na, nakaharap na yung kotse, oh. Ganda. May mga saging pa, oh. Mga puno pa ng saging, yan. <laughs> Puno ng kapayas. Pauwi na kasi ako, friendship. Init ng panahon ngayon, oh. Look at the sky. Diba? So bright.
<laughs> Sorry. <laughs> Yan, ang ganda ng ano, bahay. Ito tindahan, dito ako bumibili, friendship. Ito na tindahan, dyan ako bumibili ng mga shampoo. Yan, malapit na kasi ako sa bahay eh. Shampoo, toothpaste, sabon, yan. Ito yung ganda na ano, maraming bunga ng tambis. Yan, oh. Yan, dami bunga ng tambis. Yan, doon sa loob na yung bahay ng amo ko. Yan, diba? Daming bunga ng tambis ngayon. Last month, konti lang. Pero ngayon, mas madami. Yan, oh, ganda talaga tong bahay na to talaga, friendship. Diba? Ang laki. Ganda talaga. Yan na. That's all for today. Nakaano lang ako. Nakapayong. Kasi sobrang init talaga. Ito ako, oh. Ah! <laughs> Hello! Naka-umbrella ako. Nakapayong ako kasi sobrang init. Kung wala itong payong, nako, itim na ako. Ma maitim ako ngayon, mas lalo akong iitim. Ay, nako talaga. Have a good day. Love you. Mwah. Yan, dito na kasi ako eh. Yan na yung gate. Oh. I-open ko na yan. Okay, bye na friendship. Bye. Love you all. Bye. God bless you. Bye. <laughs> Bye. Love you. Love you all. Love you all. Bye-bye.